Yan, good morning mga idol. So dito ngayon tayo sa ating tanim na tubo at ito yung epekto ng bagyo mga idol. Ano? Ayan. Nasigtumbahan yung ating mga tubo. Ayan. At umikot-ikot pa yung kanyang pagkabagsak mga idol, yung ating tubo. Ayan. At ganun din dito sa bandang harapan natin mga idol. Ano din to? Bumagsak din. Ayan, no. Ayan. Bumagsak din yung iba dyan. Yung iba nakatayo, yung iba bumagsak. At ganun din doon sa bandang itaas doon sa ano, doon sa itaas. Doon sa may ano na yun, hindi masyado makita doon. Sa maraming kahoy, meron pa yan doon. Puntahan natin yung mamaya idol. Yan. Yan doon sa taas. At meron din tayo doon sa kabila banda, doon sa taas, yung may puno ng kahoy na malaki na yan. Diyan meron din tayo. Tingnan natin kung natumba ba yun o hindi. Yan mga idol. Yun ang epekto ng bagyo. Tumba lahat yung mga pananim natin tubo. Yan mga idol, oh, yung epekto ng bagyong Opong. Yan. Talagang binagsak yung ating tanim na mga tubo. Yan. Yung doon sa dulo. Pinag-ikot-ikot yung ating mga tubo. Yan. Buti dyan sa kabila na yan, medyo konti lang yung bagsak. At saka dito sa taas. Yan, ayan. Kunti lang yung bagsak ng tubo ko dyan. Dito at saka ditong area na to, kakunti lang bumagsak na tubo ko. Pero ito sa kabila, ito yung sa kapatid ko, yun ang maraming bagsak. At doon sa kabila banda, yan, puntahan natin doon sa kabila. Yan mga idol, buti dito walang tumba gaano. Ayan, walang gaanong tumba dito mga idol. At yung doon sa dulo, yung may puno ng saging na yon, yung tubo ko, yun lang yung medyo may bagsak kunti. Yun. Buti naman tanto kakunti lang yung bumagsak. Yun. Ito, lilipat tayo doon sa kabilang area. Tingnan natin doon kung may mga bumagsak din doon na tubo. Gawa ni Bagyong Opong ano. Yan mga idol. Yung pala yung aking mangga na pinag-sprayan mga idol, hindi nabuo yung kanyang bunga kasi panay ulan, init, ulan, init. At nalusaw yung kanyang nalusaw yung kanyang bulaklak. Sayang mga idol, ang dami pa naman bulaklak yan mga idol. Yan. Yan mga idol, ditong area sa kabila, ayun, ayan. Ang dami din palang bumagsak dito. Yan, grabe. Kasi ano na to eh, talagang kumbaga ano ba, ano sa hangin ito mga idol.
Kumbaga ano talaga sa hangin dito. Punteriya ng mga hangin. Ayan. Grabe. Yan oh. Kawawa yung pananim namin tubo. Putol pala yung iba. Ayan oh, mga idol. Yan yung ano na yan oh. Naka ano na yan, yan, yan. Putol pala yung iba. Kasi sobrang taas na to mga idol ay. Yan. Ayun, grabe. Pinag-ukay-hukay ng hangin. Malakas kasi yung hangin dito nung bumagyo. Yan. Yan mga idol. At yung ating gilingan ng tubo o ano, yung paggawaan ng asukal doon, yung may bubong na yan, doon tayo gumagawa ng ano. Doon ako nagluluto ng ano, ng asukal mga idol. Yan. Ito, lilipat tayo dito sa bandang taas mga idol. Ano. Ito. Yan. Ito, tubo din ito. Pero hindi yata bumagsak ito mga idol. Yan oh. Yan, may mga tanim na kamuti. Dito yung tinanim na kamuti, walang laman, hindi nagkalaman. Kasi matigas yung lupa. Kaya inararo na lang ng kapatid ko. Yan. Buti ito pala sa pinakataas, hindi natumba. Ayan oh. Doon yung sa kabila, hindi din natumba kasi medyo mababa pa kunti. Tingnan natin dito banda sa baba mga idol. Paano yung ano. Meron pa rin yan dyan eh, sa baba na area. Ito, titingnan natin. Ito, tataniman pa namin ito ng tubo sa itong taon na to. Pag nag-harvest ito, lilipat na namin dito yung pinagpunlaan. Yung pinakadulo. Yung pinakadulo niyan, yung ano eh, yung tinatanim. Yan, lilipat namin yan hanggang doon sa kabila na yun. Doon no, yung inararo na. Hanggang doon yan, tataniman namin. Yung dito iba. Yung doon sa kabila, mayroon pa yan doon sa kabila, andoon. So hindi makita, wala pang tanim yun. Doon sa baba nga, walang tanim yan dyan. Eh, tinaniman ng palay ng pinsan ko. Ayun, may bumagsak din pala dito. Doon sa kabila banda, may bumagsak. Ayun, may bumagsak din pala doon, no. Buti kakunti lang. Yan yung baka, hindi pa na ano. Hindi pa nakuha ng pinsan ko. Sa pinsan ko yung baka eh. Yan oh. Bumagsak din, kakunti. Kakunti lang. Ganun din dyan. Kakunti lang yung bumagsak. Buti naman. Ito, kunti lang yung bumagsak. Talagang ano.
Yan. Haba. Doon tayo galing sa baba mga idol doon, no? <laughs> Ang layo ng nilakad natin paakyat dito. Doon sa pinakadulo na yun, no? Zoom natin na. Yan. Doon pinakababa. Yan yung daming bagsak talaga, oh. Ayan, oh. Kitang-kita dito. Yan. Daming bagsak papunta doon sa dulo yan. Buti doon sa kabila na area na yon, doon sa may ano, doon sa may kahoy na yon, doon sa bandang kabila, walang bagsak kano doon, yung pinakita natin kanina. Yan. <clears throat> Yan mga idol, at hanggang dito na lang yung ating video ano. At tayo uuwi na. At tiningnan lang natin yung ating mga tanim na tubo dito kung paano, kasi kahapon lang dumaan yung bagyo. At tiningnan natin ngayon. Ayan, yung iba kitang kita pa, bagsak. Bagsak talaga yung ating mga tanim na tubo. Yan mga idol, hanggang dito na lang yung ating video. At sana isubaybayan nyo yung ating in-upload sa ating YouTube. At huwag nyo kalimutan paki-subscribe at share. Ayan mga idol. Maraming salamat po. At hanggang dito na lang. See you again mga idol. Bye bye.